Mas maikli pa pala sa 19 na araw ang paggastos ng Office of the Vice President sa 125 million pesos na pondong inilipat dito mula sa Office of the President. Ayon po yan sa pagtatanong ng isang mambabatas sa COA. At sinagot din ng COA kung legal ba ang paglilipat. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Sa pagtalakay sa plenaryo ng proposed 2024 budget ng Commission on Audit o COA, lumabas na ino-audit ngayon ang paggamit ng Office of the Vice President o OVP sa 125 million pesos na confidential fund noong 2022. Naging kontrobersyal ang pondong ito dahil inirelease ito ng Budget Department sa OVP mula sa contingent fund sa basbas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa COA, legal ang pag-release ng pondo, taliwas sa sinasabi ng ilan na labag ito sa saligang batas. Pero napuna ng sponsor ng COA budget na si Marikina Representative Stella Quimbo na gastos daw ng OVP ang 125 million pesos sa loob lamang ng 11 araw.
Ang totoo po ay nagulat din po ako nung mabasa ko ang mga balita na tila nagastos po sa loob ng 19 days at tinanong ko po ang COA at tinignan ko po ang mga iba't ibang mga reports. Pero hindi po ito nagastos sa loob ng 19 days, kung hindi 11 days po.
Hininga namin ng pahayag ang OVP tungkol dito at hinihintay pa namin ang kanilang tugon.
Dapat maging transparent sa paggasta o paggamit ng publikong pondo kasi yan po yung mandato rin ng COA, di ba? Na mai-report din nila na nagasta ng maayos yung public funds natin.
Ayon kay Quimbo, sinabi ng COA na ginamit ng OVP ang pondo bilang confidential fund sa ilalim ng line item na Good Governance, Engagements and Social Services Project. Iba ang proseso ng pagbusisi sa Confidential and Intelligence Fund. Hindi rin isinasa publiko kung paano ito ginastos. Pero sa nagdaang budget briefing, sinabing hindi kailangan ng resibo para sa liquidation nito. Pero nagsusumite raw naman ng mga dokumento ang mga ahensya ng gobyerno ng mga pinagkagastosan nila. Ilang ahensya na nga raw ang natuklasang hindi nakakasunod sa wastong pagre-report ng Confidential and Intelligence Fund. Tanong ng isang kongresista, ano ang parusa sa mga hindi nakakasunod sa wastong reporting?
Under the current set of rules, There are no penalties. There are no
No penalties. No sanctions.
No sanctions.
Kaya ang COA may panukala para higpitan ang proseso ng liquidation ng pondo. Panukala naman ng ilang mambabatas, dapat linawin kung anong ahensya lang ang karapat-dapat magkaroon nito. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.